Paano nagsimula ang lahat? Kuwento ng Liwanag. Sa simula ng lahat, bago pa ang mga bundok, karagatan, at kalangitan. Bago pa man likhain ang mundo, may isang tinig na nagbigay buhay sa lahat. Maligayang pagdating sa Come Pray With Me, isang lugar kung saan natin muling binubuksan ang mga kwento ng pananampalataya, pag-asa, at pag-ibig ng Diyos. Ngayon, samahan ninyo ako sa isang pambihirang paglalakbay, isang kwento ng liwanag, ng paglikha, at ng simula ng lahat. Ito ang pangalawang yugto ng Ang Kuwento ng Bibliya, Paano Nagsimula ang Lahat, Kuwento ng Liwanag. Minsan may isang batang natuklasan ng isang mahiwagang bagay, isang piraso ng nakaraan na magdadala sa kanya sa isang hindi malilimutang paglalakbay. Sa kanyang paglalakbay, matutuklasan niya ang hiwaga ng nakalipas, ang yaman ng ating kasaysayan, at ang pinakamahalagang tanong, paano nga ba nagsimula ang lahat? At sa kadiliman, isang tinig ang nagsalita. Magkaroon ng liwanag. Samahan ninyo kami sa isang bagong kabanata ng ating pananampalataya. Ito ang simula, ito ang kwento ng liwanag. Maraming taon na ang nakalipas, may isang batang nakatira sa isang maliit na baryo sa Pilipinas. Ang pangalan niya ay Elias. Isa siyang masayahing bata, mahilig tumuklas ng mga bagong bagay at madalas naglalaro sa tabing dagat malapit sa kanilang bahay na yari sa nipa. Isang araw, habang naghahanap siya ng mga seashell para idagdag sa kanyang koleksyon, may napansin siyang kakaibang bagay na kalahating nakabaon sa buhangin. Para itong hugis tapal ng kabayo na gawa sa metal at tila kumikinang sa sikat ng araw. Pero ang mas nakatawag pansin sa kanya ay ang nakaukit dito. Isang misteryosong pangalan na hindi niya mabasa. Ano kaya ito? Tanong ni Elias sa sarili. Dinala niya ang bagay sa kanyang Lolo Ambo, ang pinakamatandang tao sa kanilang baryo. Kilala si Lolo Ambo sa mga kwento niya tungkol sa mga diwata, engkanto, at mahiwagang bagay. Ngunit kahit si Lolo Ambo ay hindi alam kung ano ang misteryosong bagay na iyon. Subukan mong bigkasin ang nakasulat, payo ni Lolo Ambo habang nakangiti. Baka may lihim na itinatago iyan.
Sinubukan ni Elias bigkasin ang nakaukit na salita, ngunit parang wala itong epekto. Paulit-ulit niyang sinubukan araw-araw sa ibang-ibang paraan. Hanggang isang araw, habang siya ay nag-iisa sa tabing dagat, sinabi niya ito ng may kakaibang tono. Biglang nagbago ang lahat. Ang tapal ng kabayo sa kanyang kamay ay nagsimulang magningning at unti-unting lumaki. Hindi nagtagal, ito ay naging kasing laki ng isang pintuan. Sa sobrang pananabik, lumapit si Elias at sinilip ang loob. Sa kabila ng pinto, nakita niya ang isang mundo na hindi pa niya kailanman nakita. Kakaibang mga halaman, kristal na ilog, at tila napakabanayad ng hangin. Hindi siya nakapagpigil. Pumasok siya at natagpuan ang sarili sa isang banyagang lugar, malayo mula sa kanyang baryo. Sa tulong ng mahiwagang tapal ng kabayo, napunta si Elias sa iba't ibang lugar at panahon. Una, napadpad siya sa sinaunang Pilipinas noong panahon ng mga dato at babaylan. Nakita niya ang pamumuhay ng mga ninuno, ang kanilang mga bahay na gawa sa kahoy at pawid, at ang kanilang masaganang ani mula sa mga palayan at kagubatan. Nasilayan niya ang mga ritual sa ilalim ng buwan, ang masiglang pagtugtog ng kulintang, ang mga taong nagtutulungan sa araw-araw, at ang kanilang paggalang sa kalikasan. Sunod, napunta siya sa isang pamilihan noong unang panahon. Nakita niya ang palitan ng kalakal, mga alahas, tela, pagkain, at kagamitang yari sa ginto at pilak. Narinig niya ang ibang-ibang wika mula sa mga dayuhang mangangalakal, mga Intsik, Arabe, at Malay. "Ang dami palang tao dito noon," excited na sabi ni Elias. Isa sa mga paborito niyang tagpo ay ang mga mangingisda sa ilog, nagtutulungan upang makahuli ng maraming isda. Ramdam niya ang pagkakaisa ng bawat isa. Pinuntahan din niya ang dalampasigan kung saan maraming balangay ang naglalayag. Nakita niya ang galing ng mga ninuno sa paggawa ng barko at ang kanilang tapang sa paglalakbay sa malalayong lugar. Isang araw, napunta naman siya sa isang kagubatan. Napuno ang kanyang pandinig ng huni ng mga ibon at lagaslas ng batis. Namangha siya sa dami ng mga hayop na hindi niya pa nakikita. Mga agila, tamaraw, at mga unggoy na malayang gumagala. "Ang yaman ng kalikasan natin noon!" pagkamanghang sabi ni Elias. Habang nagpapatuloy ang kanyang paglalakbay, mas lalo niyang naunawaan kung gaano kayaman ang kultura at kasaysayan ng kanyang bayan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may tanong na hindi niya maalis sa kanyang isipan. Paano kaya nagsimula ang lahat? Habang nakaupo siya sa paborito niyang batuhan sa tabing dagat, sinabi niya sa mahiwagang tapal ng kabayo, "Gusto kong makita ang pinakapanimula ng mundo." Biglang lumiwanag ang paligid at ang lahat sa paligid niya, ang dagat, ang buhangin, ang mga punong niyog, ay nagsimulang maglaho. Napalitan ito ng dilim na parang walang hangganan.
Sa dilim na iyon, naramdaman niya ang bilis ng paglalakbay. Parang nasa isang raket na eroplano, mabilis siyang umaatras sa panahon. Dumaan siya sa panahon ng mga Kastila, panahon ng mga sultanato, panahon ng mga sinaunang Pilipino, at higit pa. Hanggang sa narating niya ang pinakapanimula ng lahat. Napakadilim sa paligid. Wala siyang makita ni isang bituin o anino ng kandila, ngunit narinig niya ang tunog ng tubig, ang swishing at gurgling nito, tulad ng naririnig niya kapag may malalaking alon sa dagat. "Nasaan ako?" tanong niya sa sarili. Ngunit sa gitna ng kawalan at kadiliman, naramdaman niyang hindi siya nag-iisa. May isang presensyang hindi niya maipaliwanag. Mainit, mapayapa, at puno ng pagmamahal. Alam niyang ang Espiritu ng Diyos ay naroroon, kumikilos sa ibabaw ng tubig habang pinaplano ng Diyos ang susunod niyang gagawin. Biglang narinig ni Elias ang isang tinig na napakalambing ngunit napakalakas. "Magkaroon ng liwanag!" sabi ng tinig. Sa isang iglap, nagkaroon ng liwanag. Hindi pa ito tulad ng sikat ng araw, ngunit isang maningning na ulap na nagbibigay liwanag sa paligid. Sa ilalim nito, nakita ni Elias ang napakalawak na karagatan. Walang lupa, walang puno, walang ibon, at kahit isang isda sa tubig. Tanging liwanag at tubig lamang ang naroon. At nakita ng Diyos ang liwanag na ito'y mabuti. At inihiwalay ng Diyos ang liwanag sa kadiliman. Tinawag ng Diyos ang liwanag na araw, at ang kadiliman ay tinawag niyang gabi. At ang gabi at ang umaga ay ang unang araw. Sa sandaling iyon, napagtanto ni Elias ang kahalagahan ng nasaksihan niya, ang simula ng lahat, ang simula ng panahon, ng kasaysayan, at ng buhay. Sa munting tuldok sa kalawakan na tinatawag nating mundo, narinig niya ang makapangyarihang salita ng Diyos. Magkaroon ng liwanag. Nakita niya ang kadakilaan ng Diyos, ang kanyang pagmamahal, at ang kanyang plano para sa mundo. Bumalik si Elias sa baryo niya dala ang isang bagong pag-unawa. Ang kwento niya tungkol sa pinakapanimula ng mundo ay naging inspirasyon sa kanyang mga kababaryo. Araw-araw, habang nakaupo sa tabing dagat, binabahagi niya ang kwento ng mahiwagang tapal ng kabayo at kung paano nagsimula ang lahat sa pamamagitan ng mga salita ng Diyos, magkaroon ng liwanag. Ang kwento ni Elias ay nagbigay inspirasyon sa kanyang mga kababaryo. Ang mahiwagang tapal ng kabayo ay naging simbolo ng pananampalataya at pag-asa na sa simula ng lahat, may liwanag na nagmumula sa Diyos. Pagnilayan natin, sa simula ng lahat, nagkaroon ng liwanag. Hindi lamang ito simpleng liwanag na sumisikat sa umaga, kundi isang liwanag na nagmula mismo sa Diyos, ang simula ng buhay, ng kasaysayan, at ng ating pag-asa. Nasusulat sa Biblia sa Genesis Kabanata uno, Talata tatlo. At sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag, at nagkaroon ng liwanag.
Sa ating buhay, may mga panahong dumadaan tayo sa dilim, mga pagsubok, takot at pangamba. Ngunit tulad ng unang araw ng paglikha, ang Diyos ay laging nagbibigay ng liwanag. Ang kanyang liwanag ay hindi kailanman mawawala sapagkat siya ang simula at siya rin ang magiging hantungan ng lahat. Nasusulat din sa Salmo, Kabanata dalawampu't pito, talata isa. Ang Panginoon ang aking liwanag at aking kaligtasan, kanino ako matatakot? Ang kwento ni Elias ay hindi lamang isang paglalakbay sa nakaraan kundi isang paalala na ang Diyos ay palaging gumagawa ng bagong simula. Sa bawat kwento, may pagsisimula. At ang bawat simula ay palaging puno ng pag-asa. Ganun din sa ikalawang Corinthians, Kabanata apat, talata anim. Sapagkat ang Diyos na nagsabing, mula sa kadiliman ay sisilang ang liwanag, ang siyang nagbigay liwanag sa ating mga puso upang ipakita ang kaluwalhatian ng Diyos sa mukha ni Kristo. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, maraming salamat sa liwanag na iyong ibinigay, liwanag na gumabay sa amin sa dilim, liwanag na nagbigay buhay sa mundo, at liwanag na patuloy na nagliliwanag sa aming mga puso. Tulungan mo kaming manatili sa iyong liwanag. Sa gitna ng pagsubok, turuan mo kaming manampalataya. Sa gitna ng kawalan, ipaalala mo sa amin na ikaw ang simula ng lahat. At sa bawat hakbang ng aming buhay, tulungan mo kaming maging liwanag para sa iba. Panginoon, tulad ni Elias, naway maging bukas ang aming mga mata sa hiwaga ng iyong nilikha. Naway makita namin ang iyong presensya sa bawat pagsikat ng araw at sa bawat kwento ng aming buhay. Sa pangalan ni Jesus, ang liwanag ng mundo. Amen. Salamat sa pagsama sa amin sa pangalawang yugto ng Ang Kuwento ng Bibliya na pinamagatang Paano Nagsimula ang Lahat, Kuwento ng Liwanag. Sa kwentong ito, nalaman natin na ang mula sa kadiliman, dumating ang liwanag. Mula sa kawalan, nalikha ang mundo. Sa isang salita ng Diyos, nagsimula ang lahat. At tulad ng liwanag na sumikat sa unang araw ng paglikha, patuloy tayong tinatawag ng Diyos upang magningning sa ating pananampalataya, sa ating buhay, at sa ating mundo. Sa bawat pagsikat ng araw, isang paalala ang hatid. May pag-asa, may simula, at may plano ang Diyos para sa atin. Maraming salamat sa pagsama sa amin sa kwento ng paglikha. Sana'y patuloy tayong maglakbay sa ating pananampalataya at tuklasin pa ang hiwaga ng salita ng Diyos. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa Come Pray With Me para sa iba pang makabuluhang kwento mula sa Biblia. Sama-sama nating ipalaganap ang liwanag ng salita ng Diyos. Hanggang sa muli, pagpalain nawa kayo ng Panginoon.